Ipinagluluksa ng mga deboto sa buong mundo ang pagpanaw ng lider ng Simbahang Katolika na si Pope Francis. Live mula sa Vatican, naroon ang kapatid nating si Jeff Tarayao. Jeff, anong mood dyan ng ianunsyo ng Vatican na pumanaw na nga si Pope Francis?
Alam mo, ibang-iba yung mood ng tao ngayon, no? Kahapon, it was just Easter Sunday, kaya everybody's very happy at may jubilee. Ngayong umaga, na tiyempo lang na nandito tayo sa St. Peter's Square. At nung inanunsyo online, doon natin unang nakita sa Vatican News na pumanaw na nga si Pope Francis. May kakaunting tao lamang dito kanina. Pero ngayon, napakarami ng tao dito sa St. Peter's Square. Marahil inaabangan nila if there will be a prayer service. It's actually a holiday today in Italy, no? The Monday after Easter. Kaya parang walang masyadong tao kaninang umaga. Pero ngayon, nung lumabas yung balita nga na pumanaw na si Pope Francis, dumagsa na yung mga nandirito. In fact, marami nang nagdarasal. Ang daming mga madre, mga paret, mga seminarista. At sa tingin ko yung mga pilgrims na nandito for the Holy Week at nag-celebrate ng Easter Sunday with the Pope yesterday, siguro andito pa sila at bumabalik sa St. Peter's Square.
Nagkaroon ka ba ng pagkakataon kahapon na maging bahagi din ng selebrasyon ng Easter dyan?
Ako naman ay umattend lamang ng ano no ng Easter Sunday Mass at yung Urbi et Orbi blessing, no, a blessing to the city and to the world. At nagkataon na dumaan sa harap natin si Pope Francis during nung nakasakay sa Pope Mobile yesterday. Kaya somehow it is really a very blessed experience, no, to be here and to see him yesterday. Though kitang-kita naman at he's really frail. Pero sa tingin ko nag-effort siya talaga na lumabas kahapon at magpakita, no, sa mga mananampalataya na nandito sa St. Peter's Square.
Bilang Katoliko, Jeff, ano ba yung naging impact ng Santo Papa sa iyong pananampalataya?
Alam mo, sa tingin ko yung faith in action, no, ang laging challenge sa atin ni Pope Francis, na yung pananampalataya mo talagang buhayin mo sa pakikipagkapwa at pagtulong sa kapwa. Naalala natin nung bumisita siya sa Pilipinas, ang kanyang sinend na mission sa atin is to go to the peripheries. Puntahan natin yung pinakamalalayo, yung pinaka naghihirap, yung pinaka nasasaktan. Mapalad tayo na kahit papano sa ating trabaho sa Pilipinas, yan ay nagagawa natin. So sa tingin ko, ang lagi niyang sinasabi na kailangan meron tayong pag-asa, umasa sa Diyos, sa pananampalataya, at ipakita natin yan, isabuhay natin yan bilang mga Kristiyano.
Jeff, nagkaroon ka rin ba ng pagkakataon na makausap yung ilang mga kababayan natin dyan? At ano rin ang kanilang reaksyon sa pagpanaw nga ni Pope Francis?
Meron, malimit pa lang ang mga nakausap ko dito. Siyempre malungkot sila. Meron akong nakausap dito na dito na nakatira. At nakakagulat kasi kahapon talagang lumabas pa siya kahit na alam naman natin na nagkasakit siya. Mukha naman siyang okay. Sa tingin ko marami ring pilgrims ang nalulungkot. Somehow nafe-feel nila na isang malaking blessing na nandito sila at nakita nila si Pope Francis kahapon bago siya pumanaw.
Maraming salamat, Jeff Tarayao. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.